Wala namang sakit ng babaw.
Ayan o.
Ay, kalaki.
Kalaki. Oh. Napakalaki.
Ang laki niyan.
Oh.
Haba mo yung ano mo, tropa.
Haba mo na lang. Ayan o. Oh.
Laki.
Napakalaki. Oh. Ayan o. Oh.
Laki niyan. Gigi, wag mo alisin.
Oh.
Habang umiikot.
Ha? Ayan o. Oh.
Yan, wag mo alisin.
Oh. Laki. Laki nitong ano.
Sige, pabayaan mo lang, pabayaan mo lang.
Laki, sir.
Ilang baboy na po? Dalawa na.
Oo, sir. Dalawa na.
Sige, okay na.
Okay.
Ado di mga atate ko ti babaw.
Umiikot lang siya.
May kwan dyan na idol. Katugon dyan.
Sige.
Tatlo lang.
Wala, tropa.
Ha?
Ayun na, ayun na. Wala.
Hindi, bumababa dyan eh.
May butas dyan, sir. May butas dyan, sir. Dito.
Dito.
May butas dyan.
Wala, wala. Oh, ang laki.
Okay, lalabas na natin.
Labas mo na. Bagong balat. Putik, ang laki.
Sumisiksik. Ay, ulo.
Okay.
Teka, teka, oh. Ulo yan oh.
Sige, sige. Umiikot lang.
Puta, delikado pala.
Nasaan na yung ulo?
Ito pala yung katugon.
Saan na?
Nandyan, sa butas na yan.
Ay, kalaki! Sige, tutok mo.
Sige, sundan kuan mo dito, idol. Oo. Yung ulo, ah, andito yung ulo.
Oo. Malaki yan. Sarol. Okay, video-video mo lang.
Ayan na, sige, yan. Bumabalik na.
Video-video mo lang. Oh! Laki.
Tapang.
Putik, parang ulo na ng King Cobra. <laughs> Sige, nandun na yung ulo mo. Kunin pwede na.
Laki!
Oh, jumbo!
Naku po, jumbo! Napakalaki!
Napakalaki niyan. Laki, tropa. Doon tayo, doon.
Teka.
Nice!
Oh, hawakan yung buntot, idol.